Guys, ngayon ay magluto ako guys ng beef. Ito ay Turkish style nga pangluto guys. Ito po ang aking beef. Ay malambot yan. Malambot ito guys na beef. Kamatis. Ito po ang onion, sili, butter, powder na ano na sili, black pepper, kag kikik, asin. Yan po ang ating mga sangkap. Mag-start na po tayo. Yan po guys, naglagay na ako ng oil guys. Tapos maglagay ako ng butter. Ang onion guys, igisa natin ang onion. Yan, naluto na guys ang ating ano guys, ang ating onion. Ilagay naman natin ang ating beef. Yan ay malambot ito guys na beef. Hindi ka na maglaga. Mabilis. Yan, i-mix mix lang natin muna guys. Maghalo ang ating onion at saka beef. Yan. Takpan natin guys. Yan. Yan, buksan na natin guys. Tingnan natin. Oh, wala na siya sa ano guys, sabaw. Hindi na siya nagtubig. Ilagay na natin guys ang kamatis. Oh. Kamatis guys. Halo-haloin natin. Tapos isunod ko na din guys ang sili. Haluin natin ulit. Para mag-ano ang ating kamatis at saka beef. Mag-ano sila guys, mag-combine ang mga lasa dyan guys. Yan, takpan natin uli.
Hello guys! Tikman natin. <laughs> Tingnan natin guys. Yan, nagtubi siya guys kasi gintakpan ko siya. At naglagay ng ano guys, ng kamatis ay nagtutubig yan. Yan. Tapos maglagay na kita ng ating mga sangkap pangpalasa guys. Yan, ito po ang chili powder. Oh. Tapos, black pepper. Tapos, kikik, mint, at saka salt. Salt, salt, salt. Ay. Hindi siya nga, hindi siya. Yan, lagay tayo salt. At haluin natin guys para mag-combine naman ang ilang ano guys, ang mga sangkap sa beef para mag-combine ang lasa guys. Ayan, ang sarap nito guys. Malambot na yan guys ang beef. Kasi ang binili namin ay malambot na beef. Takpan natin uli guys. Yan, ito na guys ang ating beef guys. Turkish recipe ang ating ulam guys. Yan, di ba guys? Ang sarap yan guys. Tikman ko guys ang ano guys. Tikman ko guys ang beef. Ang lasa. Sarap. Ang lambot-lambot ng beef guys. Sarap. Sarap. Ito guys ay luto na po ito guys. Yan.